Balik tayo ngayong umaga at ako ay nakapag-charge na. Well, magwa 100% na ang aking cellphone. At syempre yung ilaw magdamag, maghapon yan, oh. Ganon din dito sa
Ano natin sa labas at ito yung natira ngayong umaga.
So, maghapon din yung ano namin, stand fan na sa loob ng
yung kwarto at almost ano lang po ang natira.
Ayan, oh, 52%. Medyo hindi pa po yan nakapag-charge
kahapon gawa ng ngayong December is ano, hindi talaga makapag ano ng harvest dahil nag-iiba yung init, medyo malamig, medyo maulap. So at least paano magdamag nakapag consume na tayo ng ganun at matipid na rin sa
mga gusto pong mag
inquire paano magkaroon nito ay pwede naman kayo matulungan. Ayan po mga kaibigan, ayan.
Alright. O, nagcha-charge na yan. Ito yung solar.
Ayan o.
Ayan, ibig sabihin yan, working na po yan, nagcha-charge na siya. Basta may araw na ganun.
Ayan yung Tapos ayan o.
araw niya.
May ilaw
yan o, ayan o. Gawa ng nakadirect
siya sa 12 volts yung ilaw ko. Kung pinatay mawawala yung ilaw dun.
ko yan,
So steady lang yan.
Makikita yan, ayan o. Yan, lahat yan nagamit namin. So yung voltahe ng ano niya,
no,
na galing dun sa
ano nun, yung battery voltage na 29
point, ay 12.9 na. Yung kanyang ano, 36 umabot yung
solar voltage sa taas na walang laman. Pero automatic na magkano nito is 12 volts kasi
nadidetect ng battery na 12
volts
lang yung battery ko.
And then yung charging niya ngayong umaga is magsi 7 o'clock ng umaga, ayan pa lang 1.2 ampere. So tataas pa yan dahil wala pang ano, araw.
So, ito lang yung update ko ngayong umaga.
Ay no, naka 58% na nga oh. 52, almost 52 pa lang yan.
Ayan, 52%. Pumapalo ng 50 plus yan. So thank you very much. Thank you, thank you, and God bless. Good morning.